For today's video mga ka-frenzy, tayo po ay magawa ng masarap na chocolate na gawa sa bunga ng kastanyas o money tree. At dahil nga po ang daming nangangahulog na bunga ng money tree ay naisipan po natin gumawa ng chocolate. At tamang-tama din po dahil nga po ngayon ay Valentine's Day, ay naku po, sana all may ka-Valentine's Day. Ay ako po ba yan naman ay nanghihinayang pag ari ay atapong kulaang, kaya naman po naisipan nating iluto ng chocolate. At dahil nga po wala din namang magabigay sa akin ng chocolate ngayong Valentine's Day, ay ako po'y magawa ng sarili kong chocolate. At pagkatapos nga po nating mamulot ng bunga ng money tree ay atin naman po yung abalatan. Ito po ay parang Manila ang din, nakakain din po ito ng hilaw. Kung mabili nga po kayo nito sa mall ay naku po ay paniguradong napakamahal ng presyo nito dahil nga po ito'y makamadalang. Kaya naman po itong agawin nating chocolate ay talaga namang mamahalin, hindi basta-basta. Uy, syempre, special tayo eh. Ang sabi nga, love yourself, gayon. Pagkatapos nga po nating balatan yan ay atin na pong sangagin. At dahil nga po malakas yung ating apoy ay mga ten minutes lang po natin yung asangagin. At dahil nga po ayos na yan ay atin na po yung aahunin. At maglagay na nga po tayo ng isang latang condensed milk dito sa ating kawali. At lagyan din po natin yan ng isang kutsarang star margarine. At haluin lang po natin ng haluin yan at ilagay na rin po natin yung ating pinutol-putol na chocolate. Baka naman po ay sabihin ninyo bakit pinahirapan ko pa ang aking sarili ay naglagay din naman ako ng chocolate ay hindi ko na lang kinain. By syempre dahil nga ngayon ay Valentine's Day ay dapat ay espesyal ang mga chocolate na mga single, gayon. Tsaka wag kayong nangingialam, wala na nga nagbibigay sa amin ng chocolate na kontra pa kayo, wag gayon. At ayan na nga po, pagkatapos nga po ng ilang minuto ay lumapot na yung ating chocolate at pwedeng pwede na po natin yung ahunin. Ilagay na po natin dito yan sa lagayan na nilagyan po natin ng paper wax para po ay hindi dumikit. At i-plat po natin yan sa ibabaw para po pag tumigas mamaya ay napakaganda ng itsura, parang style mamahalin talagang chocolate. Ay mamahalin naman po talaga yung ating ginawang chocolate dahil nga ang flavor po nito ay bunga ng money tree. Charing! At takpan na po natin yan dahil dalawang oras po natin yung apalamigin sa ating refrigerator. Pagkatapos nga po ng dalawang oras nating palamigin yan ay ganyan na po ang kanyang itsura. Tumigas na po siya at ang ganda nga ni po ng ating pagkakagawa. At atin na po yung hiwa-hiwain ng makain na. Ganito nga lang po talaga gumawa ng chocolate. Napakadali lang po, kaya kung wala man sa inyo magabigay ngayong Valentine, walang problema yan. At hiwa-hiwain po natin yan ng pa-cubes para po kahit tapos na ang Valentine's Day ay mayroon pa tayong chocolate. Gayon! Napaka-espesyal naman po talaga nitong ginawa nating chocolate dahil ito po ay nilagyan natin ng bunga ng money tree. Talaga naman pong habang inahiwa ko siya ay ako'y natatakam na at gusto ko na pong kumain. Ay talaga naman pong napakaganda ng ating pagkakagawa. Ay ano pang inaintay, tikman na natin yan at talaga naman pong nakakatakam. At At ayan na nga po ay talaga namang napakasarap ng ating ginawang chocolate. At dahil nga po ako'y nakatikim na ng mga mamahaling chocolate, abay hindi rin po ari magpapahuli sa lasa, palong-palo. At dahil nga po tayo ay meron chocolate sa Valentine's Day, abay syempre meron din tayong flowers. Ganan! Akala nyo kayo lang ang meron, syempre meron din kaming mga single. May chocolate ka na, meron ka pang bulaklak o diba? Daig mo pa ang may jowa. Ang masaklap, may asawa ka nga at may jowa, wala ka naman bulaklak at chocolate. Aruy! Okay lang yan mga ka-friendsy, basta kayo'y nagmamahalan. Gayon! Mga ka-friendsy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel.